Lemongrass natin or tanglad. Yan. Kahapon ko pa ito tinanim. Ito naman yung luya. Yung luya natin. Yan. Ah, ganda. So, ito naman yung atsal natin, diba? Laki na. Yan. Ito na yung kangkong natin. So, after 5 days, ayan, ito na yung tsura niya after 5 days. Diba? Kay gandang pagmasdan. Ito naman yung alugbati ko. Ayan. After 3 days. Ayan, may lumabas na. After 3 days yan. Ito naman yung malunggay. O, diba? Lumabas na yung dahon niya. O, diba? Kay gandang pagmasdan.
Sana all.
Aw. <laughs> Yung ating malunggay. Ayan. Oh, may lumabas na din. Tsaka ito din. Ayan, lumabas na. Tsaka meron pa ko dito isa dito. Ayan, may alimasag.